Naku, ang lakas ng ulan, my God. Ba't nag-iisa lang ako dito? Lakas ng ulan. Mukhang bababaha na dito sa aming lugar. Ginoo ko naman. Tag-ulan na talaga, guys. Uy, may mga dalawang bagets.
Again!
Saan kayo pupunta?
Sa bahay namin.
Ah, ganun. Saan kayo galing?
Sa...
Dito lang po sa ano, sa looban. Lakas po ng ulan, nalaglag na yung mga sanga dito po sa bubong namin, no.
Oo. Pero bago ang lahat, magpakilikili daw kayo, sabi ng viewers.
Kilikili.
Eh, ito pala yung kilikili ko, oh.
Ayun naman ang kilikili.
Ako wala akong kilikili.
Meron pa isa, isa pa, oh.
<laughs> Ikaw, wala kang kilikili.
Dalawa.
Wala akong kilikili.
What?
Ito, kilikili.
Tapos na kayo, dalawa.
Kilikili. Oh.
Kilikiling marikit.
Oh,
Kinikiling marikit ng lalaki.
Marikit na dalangin ko.
Pepe kasi...
Ay, ako, ganun sa'yo.
Uy, ba't kayo ano? Ba't kayo nagpabasa?
Masarap paligo. Walang tubig sa bahay.
Talaga?
Mahirap na ngayon.
Teka, sandali lang yung sinaing ko.
Wala tubig sa...
Okay, we're back. At ano yung tinakpan nyo?
Talaga, aso.
Kanal.
Hmm?
Kanal. Para bumaha, mag-swimming kami dito. Pinupuno namin ng tubig.
Ako nga po pala si Spider-Man. Spider-Man, tinan niyo po, oh.
Sige. Ay!
Oh, Spider-Man, oh.
Ay! Galing. Ay!
Magaling, magaling.
Oh. Oh.
Hindi ako marunong yan. Pag
Umuulan.
Oh, meron pa isa, oh.
Ikaw, ikaw.
Hindi ako marunong.
Oh, ikaw nga, ikaw nga.
Hindi ako marunong yan. Oo.
Go.
Sige. Oo.
<laughs> Di nga marunong.
Ah!
Sabi, ganito kasi, oh, ganyan, oh.
Ah!
Ulitin mo nga, Jerem.
Ang sakit sa paa.
Ayan. Oy, magpakilala daw kayo, sabi ng viewers.
Ha? Mag?
Magpakilala daw kayo.
Ako nga pala po si Jeremiah.
Oh, dito, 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 dito.
Jeremiah!
Jeremiah, sikat na to eh. Tapos kasabihan ha. Kasabihan. Go.
Pasok!
Oh.
Pasok ka daw!
Ikaw muna, kasabihan ha. Taturo kayo ng kasabihan.
Ha! Kasabihan!
Oo.
Ah!
Okay, go.
Ako nga pa pala, ay, ikaw eh!
<laughs> Ito, puta. Nabubuyoy pa. Ikaw muna.
Ako nga pala, si John Patrick Daulong, call me J P J P.
Kasabihan, kasabihan. May kasabihan po tayo.
Ha? Ang kasabihan ko po, pag naligo sa ulan,
Puput.
tipid ang tubig. <laughs>
Oo.
Nagbablog, nagbablog.
Jeremiah, mahal na mahal kita!
<laughs> Hayop.
Kikinini sa buwe!
O, ikaw na, na, Jerem.
Nakita ko yun ah. Liwakan! Kimi po, mahal na mahal.
Kasabihan!
Ah,
Joshua.
binabati ko po si Timmy Basil. Mahal na mahal ko po yun. Tangina mo. Ay, hindi. Sorry po, sorry po.
Uy.
Ah, I love you po. Mahal na mahal ko po si Timmy Basil. Lalo na yung sa baba niya. Mahal na mahal ko rin po yun.
Gago.
Yung gitna niya po, yung pinakamalaki sa lahat, yung pinakamahaba, seven inches. Thank you.
O, ikaw, Jerem.
O, ikaw daw ano.
Ikaw naman, ikaw naman. Tapos, ah,
Kakatapos ko lang, ikaw naman ulit.
Ako nga po pala si Jeremiah.
namin eh.
Um, Jeremiah na lang, yung para ano, maiksi.
Ay, ay, yung isa, yung isa, yung isa.
Oh, pabati ka muna nun.
Ang kasabihan ko po ay pag umulan, umulan na, yun na yun.
Wala
Sana, kapag umulan, pati bata, bat, baba, basa. Dapat gano'n.
May kanta yun eh. Tuwing umulan, kapiling ka.
Uy, lalakas! Lalo lumalakas ang ulan!
Oh, sige na, kanta.
Ayan na.
Woo!
Dapat naka-brief papunta doon. Ganun.
O, sige oh.
Doon na yan, brief lang pala eh.
Boxer lang akin eh.
Jerem, ano masabi mo? Sikat ka na ngayon.
Ha?
Viral ka na, ano masabi mo?
Oo nga, viral ka na ngayon.
Ah, wala lang, chamba lang yun.
Tuwing umulan,
Kapiling ka. Ah, ah, ah.
Wala brief? Ay, Diyos ko. Hindi maano yan, monetize video natin.
Ang baboy eh, no?
Bobold kayo eh. Grabe.
Boxer.
Hanggang kilikili lang, huwag lang hubaran.
Uy, gili-gili daw ka.
Ah! No!
Yeah, pwede yan. <laughs>
Pwede no, no? Uy, sabi na!
Ako, yan na. Ano kasabihan mo?
Puta ka na may tulong, umulan!
Wala, walang kasabihan.
Ano kasab- Walang kasabihan?
Umuwi.
Ayan, vlog. Uy, wala ka pang kasabihan.
May kasabihan na ako ah.
Ano man sa kasabihan mo?
Kasabihan ko, pag umulan na yun na yun. Basta umulan.
Ba yan? Ang kasabihan mo, G R?
Pag may titi, masarap.
Ano daw? Pag masikip?
Pag may titi, masarap.
Tama, tama.
Kala ko masikip.
Pag may titi, masarap.
Pag may pepe, lalong masarap!
Ano ba yan? Ano ba yan? Hindi, hindi tayo mamamonetize nito.
Ano po yun? Adik po sa amin. Alam mo na, yung ano.
Adik sa M L.
Hindi, adik sa babae.
Ah, ako Diyos ko.
Add me Facebook.
Oh, yung babae, baka may kasabihan yan. Halika, puntahan mo dito.
Add me Facebook. Ah. Di na masarado. Di na masarado. Wow. Pit na pit.
Oo. Ang kasabihan mo!
Nandyan, kasabihan daw.
Tatapos na ako eh.
Tapos na. Kahit ano.
Ito naman ang kasabihan mo eh.
Go!
May kasabihan tayo, pag pangit ang nanay, pangit din ang anak.
<laughs> Ayun yung nanay, hindi naman pangit ang nanay eh.
Pinagalitan po siya.
Ano, pinagalitan?
Ah, pinagalitan tuloy.
Ano nangyari? Pinagalitan na.
So, sino napagalitan ng nanay?
Siya po.
<laughs>
Siya po.
Gamit na namin
Na-award, na-award ng nanay.
Thank you po ako sa M L, Jeremy Sai. Magaling po ako mag-Angela. Thank you po.
Sige nga, andyan nga. Di ba, marunong ka mag-freestyle?
Mag... Freestyle!
Oh, freestyle.
Oo nga pala!
Halika dito, go.
Ta, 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 e, ta, e, ta, e,
Ayoko.
Huwag bastos!
ta, e, ta, e, ta, e, e.
Huwag bastos. Ikaw muna, Pap.
Hindi, ako lang magbibit.
Tawa ako, nagmura si ano.
Hindi ako magaling mag-freestyle.
Yeah, sige, freestyle.
Rot, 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 rot.
Ikaw muna.
Ako, ako lang magbibit eh. Ako magbibit.
Ano ba? Paano ba? Ano ba simulan?
Rot, ako magbibit. Ang beat ko lang. Rot, rot, ro, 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 ro.
Wait lang, shoutout muna sa... Ano ko? Shot... Shot ko tuloy. Sa crush ko ulit! Kay Justin Basil! <laughs>
Yeah, yeah.
Eh, paano magkikita na kayo sa linggo?
Linggo?
Linggo.
Lunes.
Uy, ate, hindi niyo na ako ko.
Game. Beat!
Rot, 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 rot.
Ito na nga!
Huwag bastos, ha?
Paano ba siya? Paano ba sisimulan to?
Kasi wala to.
Ewan ko, di ba nag-rap naman kayo?
Ayan, si Nonoy!
Ay, Nonoy, pinakasikat sa amin lahat.
Ayan!
Ito po, may tato, may, may agila. Agila, nagmukhang malunggay.
<laughs> Alam mo kamalunggay daw yun.
Agila ng malunggay.
Oy! Ay!
Oh, sarap daw.
Sarap na
Oy!
Ah, Noy, pakilala
maligo, oh.
Gwapo pala yan eh!
ka, Nonoy.
Ba't ngayon na lumabas yan?
Ngayon ka lang. <laughs>
Ay, vlog yun.
Tayo vlog yun.
Vlog nga yun.
Oo nga, ikaw na lang.
<laughs>
Ito yung pinakasiga sa amin, pinakaswabe.
Ito po, tamang mag-gym.
Gym sa baha.
Yun ba yan? Ah.
Tangina.
Dili.
Sa akin na kaganina pa kami umiihi yan eh.
Ay, wala na, kanina pa rin ako, may pares lang tayo.
Iniinom mo nga lang.
Ito po ang tamang mag-gym.
Gym sa baha.
Puta, payat oh. Wala kita.
Dad, pakita mo katawan mo.
ten, fifty, seventy, nine.
fifty.
Pinakamagaling po bilang sa amin yan.
Okay ka naman dyan, Jeremiah.
Covid ah. Ay, Dora.
<laughs> Problema mo, di ko nga ginawa yan.
Ano itong paraan yan?
Ay, ito, ito,
Ano ba yan? May,
Ang naman ito yun oh.
ano ako daw, dumudura, tara.
Hindi naman ako dumudura.
may plima tail.
Daw may nagdumura.
Babay na daw oh.
Hindi pa. Wala.
Hindi pa.
Barber pa kayo.
Ah,
Yung isa.
Wala tapos ulan.
Barbell.
uh,
Bagay, barbell ka pa daw. Ano
ay, bakit
Peramin mo.
sabi, ano sabi, ano sabi, ano sabi ng ano?
ako? Hindi ka bastos.
Ano sabi, ay na. Barbell ka daw. Pakita mo daw katawan mo.
Kasi.
Naka-brief ka daw dapat.
Nanay.
Naka-brief ka nga daw dapat, sabi dun oh.
Bakit darating yung nanay mo? <laughs> Ano sabi niya? Pag pangit ang nanay.
Pangit din yung anak.
Bakit din anak?
<laughs> Sabi ni Narinig siya ng nanay niya eh.
Narinig, di niya alam. <laughs> Nasa likod.
Ah! Ah!
Oh ba yan? O, ikaw naman ano?
Ano yung sila?
Ayan na naman. Ika.
Ano, bilis! Pasok na!
Andiyan na po yung nanay nitong pogi na to. Ayun na, parating na yung nanay.
Naku, yan ang nanay. Kailangan pagalitan yan.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Ayan, yan na.
Eto na, dumilo-milo.
Si Kelly, oh, nagpaulan.
Woo!
Pagalitan mo.
Na?
Nagpaulan.
Wala yan.
Ay, hindi kaya, hindi kaya.
Ay, di kaya pagalitan.
Takot sa anak.
Ay, ay.
Ano naman yun?
May kasabihan po tayo. Matapos mo tikman, iiwan mo ng
Mm.
Mm.
Kaya ako ako siya, huwag mo na tikman pa, hindi mo na iwan.
<laughs>
Tama.
Ah.
Masarap eh.
Oh, nanay mo ulit? <laughs> Natakot na tuloy kayo.
Ay, Josh, freestyle ka daw, Josh.
Freestyle ka daw.
Di ba nanonood ka ng flip top?
Oh, yan oy. Ang unggoy ka, kanin to.
Tama.
Wala kamay.
Oo.
Oh.
Tama.
Dali lang yun. Oh, di ba? Oh. Oh.
Ay, galing. Oh.
Eh,
Hanggang mangga. Hanggang mangga.
Napitan. Ah, okay. Sige nga kung magaling ka nga kung Spider-Man ka, kita nga puno ngayon.
Ay, putang ina, kayang-kaya ko yan.
Oh.
O sige nga, baka mamatay ka pag nalaglag ka.
Kaso lang madulas. Basa kasi yung puno eh, bukas na lang.
mas lalong may kasabihan po tayo. Kapag ang pangit ang anak, pangit din ang nanay.
Pangit ang anak, pangit ang apo.
Meron pa.
<laughs>
Bakit ganun? Pangit yung nanay, maganda yung anak.
Pang! Lalong pang!
Joke ka nga, Josh. Dito sa flip top, mag-joke ka nga.
Ha?
Ako magharap. Ako magbibit.
O sige, pang ano kayo, pang, pang ano, pang thumbnail. Kayo tatlo, kayo apat. Pang thumbnail lang.
Andyan.
Ate!
Diyan. Diyan. Pang thumbnail. Kayo tatlo, kayo apat.
Ang galing! Ang galing na! Ang galing!
Uy, uy. Pang thumbnail lang.
Oh, oh, ah, ah, oh.
Oh, picture.
Oh, picture, picture.
Pang thumbnail, pang thumbnail lang. Jeremiah.
Oh? Uy, Jeremiah, dito na dito.
Harap ka. Pang thumbnail.
Di ako marunong ganyan eh.
Thumbnail lang.
Ha?
Ano?
Thumbnail. Para picture lang.
Tumbling?
Thumbnail, picture lang.
Picture?
Oo.
Talon ka.
Hindi.
Talon?
Joshua.
Joshua!
Picture daw!
Tayo, picture na.
Yung pogi talaga sa lahat, ito yun eh.
Pogi sa lahat, eh. Picture daw, picture!
Picture.
Ah, one, ah, two, ah, three.
One. Oh, jump shot. Jump shot.
Dance yung puta.
Ano?
Picture.
Jump shot.
Picture hindi dance. Sige, sumasayaw puta.
Oh.
Gano'n.
O, paalam na kayo.
Isa-isa muna tayo, isa-isa muna. Ay, tago muna kayo doon. Tago muna kayo doon.
Wait lang, dali mo yung upuan, may gagawin ako.
Sabi mo na, ano?
Wala kwenta.
Tatalon nga ako, di ba? Sabi mo.
Ayun yung, ayun po yung pinagalitan ng nanay ka kanina.
Talon.
<laughs>
Woo!
Ano,
Woo! Ikaw naman daw agad.
Wait lang, gawin mo yung upuan.
tapos, ano pa?
O, paalam na kayo doon.
Paalam ka na daw, Josh.
Ano yun?
Video lang yan. Hindi, pa-vlog niya yan.
Puta na, kala ko picture, gago.
Kanina, picture, gaga. O, paalam na kayo.
Ah, paalam na po, paki-subscribe sa lang po yung ako kay ano, T V Basil. Salamat po.
Oh, si Joshua na daw.
Bye-bye.
Kaya nga.
Ikaw na.
Huwag dyan kasi pangit mo.
Hello, post yan.
Daming sampang.
Ha?
Ayaw mo, hindi pa tapos isa pang game. Tara na.
Ay, gagi, baka kaya sa ulit yun.
Isa pang game.
Bye! Subscribe to my channel, Timmy Basil!
Bye-bye po.
O, tapos na.
Tapos na ako.
<laughs> Di ba nga eh?
Hoy, hindi ka nagsabi.
Okay.
Wala bastos ha? Ito bastos to.
Tapos ba, ba, ah.
Nananawagan po ako sa kapitbahay po
Ikaw naman.
Ayoko. Tapos, labas tayo ulit doon.
namin. Mga chismosa po rito, sana huwag na po ay. Sana subscribe niyo po yung YouTube.
Ano, subscribe? <laughs>
Subscribe!
Ay, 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 ay,
Subscribe!
Subscribe! Tanga! <laughs>
Uy!
ayoko na, ayoko na.